Mga kaloka, hindi na ako bibili ng halo-halo sa labas. For today's video, gagawa na ako ng yan. Kasi may ano ko dito yung Jolly Corn. Ayan. Yung whole corn. Ayan. Salin ko. Meron pa pala. Salin ko yung iba. Ayan. Sayang. Ayan. Tapos, meron akong saging na saba yung nilaga. Yung sobra. Ayan.
Pag Wednesday, one punta eskwela, nagbalik Tuesday.
Dito na. Tapos yan. At ito may milk na dito. Sugar. Ayan. At may crush ice na ako. Bumili lang ako ng 10 pesos lang yung mga kaloka. Ayan. Ayan. Ako kasi favorite ko yung saging con yelo. Ayan. Hindi na kami bibili. Kasi may stock naman dito. Naalala ko pala meron kaming yung Jolly na ano. Ito nga yung corn. Whole corn. Yan. Kaya gagawa na lang ako. Diba? Ayan. Ito muna. Saging na saba para sa anak ko. Sugar. At ako. Ito. Okay na yan. Tapos, yan, ice. Ice na. Lalagyan natin ng ice. Diba? Ayun, nalagyan na ng ano, corn oil. Char. Ati, lalari, rari, rari. Dum, darurari, dum, dum, dum. Pag bibilhin mo yun, magkano na? 30 pesos, di ba? Yung ganyan kalaki, oh. Oh, di ba? Dito ka na. Ayan. Ayan, nakakaabala ka. Dito ka muna sa gilid. Ayan. Oh, di ba? Tapos lagyan ulit natin ng ano, kasi akin to eh. <laughs> Di ba? Tadang! Ito ang pinaka-favorite ko mga kaloka. Mais con yelo. Ito naman sa anak ko. Okay na ata to. Dagdagan ko rin ng konting saging. Okay na ata yan. At ayan na nga. Lalagyan na natin ng milk. Diba? Alaska, evaporada. Diba? Mga kabila. Ayan. Ayan. Oh. Oh, tama na. Baka magtae naman yung anak ko. Ako naman.
<laughs> Parang kulang, kulang ng yelo. Lagyan pa natin. Oh, diba? Okay na yan. Kasi ang aking panghalo. Halo-haluin. Ayan, mga kaloka. Okay na ata yun. Parang ang daming kulang ng ano. Ice. At ito. Yung sa anak ko. Halo-halo. At meron pa yan. Ito, mga kaloka. Lalagyan natin ng konting condense. Ayan. Konti lang kasi may asukal na. Pampalasa. Pangpasarap lalo. Wala tayong leche flan. Ooh. Ayaw nang lumabas nung ano. Okay na ata yan. Ay! Ayan, mga kaloka. Linagyan ng condense. Okay na yan. Diba? Mekos-mekos na natin. Tikimin. Ito naman. O, diba? Jaden, oh! At ito, i-add na muna natin. Ayan. Ayan, finish na. Ayan na, mga kaloka, diba? Ito na sa'yo. Kuha ka na lang ng kutsara mo. Diba? Kain tayo, mga kaloka. Ayan, nagkalat na. Madami pa kaming ice. Lalagay ko muna ito sa ref para di matunaw. Sa may freezer. Ayan. Eh, diba? Tipid. Kain tayo, mga kaloka. Bye-bye muna, mga kaloka. Papalamig muna ang inyong lingkod. Bye!